Okay, second question ha. Sahog sa halo-halo. One, two, three. Bahay kubo. One, two, three. Pangalan ng gasolinahan. One, two, three.
A few moments later.
Si Ma'am, ikaw na. Making the rest, Ma'am Daresa uy. Daresa mo, uy!
Lahat. And um, sana mag-uwi tayong lahat ng pera, no? Kasi kailangan... Yan, yan lang naman.
Okay, sasimulan na natin ang party! Okay. Ah, sige, start natin yung game one muna. Ha, Tumpakers, lima yung mag magpe-play. Tapos, parang sampu kayo, limang pair yung magpe-play. So, ako na lang mapipili o may mag... Na! Come on down! Sige na! Sige na! Lang to, yung magsasalita lang kayo. Si Rhea Lynn tsaka si Tete. Sige ako! Tumpakers lang to, walang sayaw, walang kembot. Salita lang, salita. Oo. Ah, sige, sige. Ah, sige, go.
Yeah!
Asan si Kuya Mark?
Ayun na, partner niya si ano, Patrick.
Ah, so may isa pa. Ayaw ni Kuya Mark. Sayang naman yung Derek Ramsey natin.
Si Patrick, ikaw!
Sige. Ah, sige, si Ate Mitch na lang tsaka si Rhea Lynn. Ay, Patrick, halika na dito. Ikaw na ang partner. Ay, Rhea.
One person. Ah, okay. One. Ah, sige, sige. Ah, isa, isa, isa. Isa, isa muna. Sige, talikuran kayo, guys. Mananalo kayo dito. Be, five hundred pesos to, be. Ay, one hundred lang ba?
Hi muna kayo dyan. Hi muna, hi.
one thousand pesos. one thousand pesos.
Hi muna, hi.
Tip natin, ha? Uy, guys, lalakasan niyo yung boses pagka sasagot na, ha? Be, ready mo yung microphone mo sa kanila.
Okay, okay, okay.
Okay, unang tanong para kay, kay Julie at kay Zaira.
Okay, ah.
Magbigay kayo ng pangalan, ha? Okay, first question. Klase ng isda. Pag magbigay lang ako ng one, two, three lang, sabay kayong magsasalita, ha? Okay, one, two, three. Isang klase ng isda. one, two, three. Dalawang to.
Okay, ah, okay, ah.
Matalino ba kayo o bobo? Ah, mo, ano lang, gitna lang. Sige, sige, sige. Sige, ito, pang, pang gitna to, ha? Ah, sige, second question, ha? Sahog sa halo-halo. One, two, three.
Ah, wala, wala, wala. Ulit natin, ah.
Ito, matalino to. Bahay kubo. One, two, three.
Ah, ah.
Okay, guys. Okay. Magaling to mag-print eh, itong dalawang to, no?
Oo, magaling.
Mabilis to, mabilis. Ah, sige, bilisan niyo sumagot, ha? Ah, next question. Ulam sa umaga. One, two, three.
Hotdog! Ang gusto ni Ate Mix! Itlog naman ni Rachel. Magkaiba!
Okay, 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 okay. Uh, wala pang tumatama, guys, ha?
Eh, ito, ito.
Guys, hindi ba?
Ito, mag-best friend. Talo na kayo.
Ito, B F F, mukhang mag-aaway ito pagkatapos nito eh. Okay. Okay, ha? Next question.
Kunin lang, kunin ng energy drink.
No! Gamit! Teka lang, feeling ko makakatama itong dalawang to.
Okay, ayan.
Ah, sige ha.
Tingnan natin, ha.
Ah, mahirap pang matalino to. Cum laude to parehas eh. Okay, one. Aven- Avengers Superhero. One, two, three!
Ah!
Okay. Okay. Pangalan. Pangalan ng gasolinahan. One, two, three!
Petron, okay, okay. Good. Sabay. Sabay. Pareha sila bumababa sa Petron.
Uh, one, one point para kay Zaira at kay Julie. Okay, okay. Ito, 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 ito.
Ay, hindi pala, hindi pala.
Okay. Parte ng katawan na umiitim. One, two, three!
Singit!
O, isa pa. Sige, sige, sige.
Ano kasi?
Okay. One, ah, sige na. Ayusin nyo ah. Brand ng shampoo. One, two, three.
Parehas niloko eh. Kamlaude rin to eh.
Ginagawa bago matulog. One, two, three.
Ay! Di naliligo!
Na palaging nasa bag. Two, wait lang, wait lang. Oh, one, two, three. Ah, sige, sige.
Namasabaw! Oo, mamaya na. Iba naman, iba.
Ah, sige, sige, sige. Um, subject sa school. One, two, three.
Ay! Galing! Pareho kayong mat! One point!
Okay, ito ha.
One point para sa Team Cobra!
Ah, uy, galingan nyo ang mga cum laude, ha? Okay. Gamit sa bahay na pinamalo sa'yo ng nanay mo.
One point!
One, two, three!
Grabe! Pinapalo ng aparador! Oh.
Lalo na? Lalo na?
Kawawa ka naman, Ma'am Garda. Pinapalo ka ng aparador.
Ah, si Julie, si Zaira, si Rhea, at saka si Ate Mitch, at si Patrick, at si Leoncio.
Nerd! Yan.
Ayan.
Ah, anong team nyo?
Sagot ba itong dalawang to?
Oo, nakasagot sila.
Ah, panty. Ah, kasama din pala si Tete at si ano.
Martin.
Sorry, guys.
Okay.
Ah, si Mitch at si Rhea ang tanggal kasi hotdog at ito. Okay.
Okay.
Klase, klase ng sapatos. One, two, three.
Okay ba? Rubber shoe, hindi brand, klase daw.
Okay.
Kaya,
Okay, sige, sige. Um,
tayo, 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 tayo. Oh, si...
oo, tanggal na kayo. Out na kayo.
Pag hindi nanalo.
Ay, di. Sige, pag hindi nanalo tong dalawa. Wait lang, may, may second round. Oh, ito naman, ha?
Okay.
Wait lang, magtanong ka.
Sige, ako naman ah.
Ah.
Hindi.
Kahit ano, mga question ko eh.
Ano dito? Wala na. Ah, sige. Ano maganda dyan?
Hinuhugasan. One, two, three. Puti. One point.
One point!
Wala.
Pero kasi, may ano, wait lang, may ibang words eh.
Hindi, pareho. Magkaiba lang ng butas.
Ah, hindi, dapat parehas.
Sabi nga, sabi niya, sabi mo, eto. Sabi niya, eto.
Ng motorsiklo, one, two, three. Ang panalo! Si Terry siya kasi Rhea. Competitive pa naman sa one million pesos yung laro.
Sino pa po ang hindi nakakapag-attendance sa raffle? Hmm. Yan ito may bakante. Di po. Guys. Hey, attendance na yan, eh. Alam magawa ko ng raffle. Hey, hello. What's up, bro? Hey.
Video yan, ma'am, video.
Ay, video.
Oh my God!